Sinabi nyo na si...
Ayan na.
Ayan na si Caitlyn.
Eh, si Caitlyn.
Wow, fantastic, baby. Dance.
Ayan na siya, <laughs> buhay na siya. Si Neneng Ambu.
Ba, Ambo?
Ambulansya. <laughs> Oy, Neneng Tirek.
Ay.
Hello, Lola!
Mag-bless ka nga, si Neneng Tirek talaga.
Oh, ito namang iha natin na ito, ah.
Lola! Lola! Teka, aray.
Oo, oo.
Joke lang.
Oo.
Sipain na kita. Sige ka.
<laughs>
Ay, nako, aba naman, aba naman. Masigla-masigla ang apo natin.
Kanina pa yan.
Yes, Lola. Okay na okay na po ako, no?
Kanina pa yan paggising.
Ah.
Hyper na hyper. Naliligo. Kanta na kanta. Naririnig ko doon sa
Anong kinakanta? Ang sabi ng iba.
mga gano'n.
Ako si Divina.
Ayan daw si Me. Yan.
Apo ng magagandang lola.
Yan.
Tutulong magbenta.
Yan.
<laughs> Yun na po, the end.
Okay, thank you for coming to our second set.
Itinawa na lang.
The end.
Hoy, sandali lang eh. Bakit ba kasi sumakit yung tagiliran dito? Ano ba nangyari mo sa'yo?
Hindi, Lola.
Okay ka na ba talaga?
Ano ba?
Nasobrahan lang po ako sa kilig, Lola. Yun lang po yun.
Ano?
Kinilig daw.
Pag kinikilig ba ngayon, sumasakit eh.
Ganon ang kabataan ngayon. Di ba pag kinilig...
<laughs> Oh.
<laughs> Gumaganon.
Sobrang ka sa kilig. Kinikilig ka pa rin hanggang ngayon do sa bakasyon ninyo?
Ay, syempre, feeling ko hanggang next month, nandito yung kilig. Hindi, pero po, Lola, masaya po ako ngayon kasi sa school. Kasi okay na po yung prof doon po sa phase 1 ng project namin ni Jake.
Phase 1.
Apa, phase 1.
Face.
Anong phase 1?
Tuloy-tuloy na po yun, Lola, hanggang summer. Kasi mahaba po yun.
Iba pa ba yun sa mga level-level ng iniinom? Mga phase 1, mga ganon?
<laughs> Yun lang po yun, Lola.
Anak ko, very good. Very good, Divina. Hindi mo pinapabayaan ang pag-aaral mo. Magandang balita yan.
Oo, ano na yan? Ano na yan?
May...
Pababayaan mo na ba yan? Naku eh. Ano, inspired na inspired pa naman yung bata na yan.
Paano yung papabayaan?
Oh.
Oh. Oy, Yaya, hindi ka pa nagkikwento sa amin, ha? Pinakita mo lang yung mga pictures mo.
Ano nga pala nangyari doon?
Ayan, ayan, ayan. Oh.
Ikwento mo nga.
Buti nga po pala, Lola, nakita niya yung mga pictures kasi gusto ko po talaga yun i-share sa inyo.
Aha.
Kasi po, kapag mga ganong special moments, dapat sinishare. Wala, Lola, nag-bonding lang kami ni Alden doon.
<laughs>
Konting ano lang.
Ano naramdaman mo na surprise ka dumating si Alden? <laughs>
<laughs> Hindi ko kasi alam, sabi kasi niya sa akin, hindi siya pupunta. Lunes pa lang. Tapos ayun po, bigla niya ako sinurprise doon.
Ano ginawa niyo doon sa...
Ako, madami po. Pero nung ano po, nung una, kaming dalawa lang. Yung mga friends namin, hindi po kami sinamahan. Nasa speedboat lang kami, tapos nag-water activities. Ayun. So nakapag-bonding po talaga kami ni Tisoy.
So, sumakay ba kayo doon sa ano? Yung...
Ay, oh, para sale po. Oh, opo. Tapos marami po kami videos, tsaka pictures. Tapos niloloko niya ako, Lola, na kunwari malalaglag yung cellphone ko. Tapos tawa lang kami ng tawa, ganun. Masaya po.
Kinis ka ba niya ulit?
Ay, Lola, hindi po. Kasi alam ko po na baka magalit po kayo, kaya...
Kasi, siyempre, may on-cam. Baka may off-cam.
Lola!
Hindi, ginagawa lang ni Alden yun. Kaharap naman tayo.
Opo, respect.
Nabigla lang naman yung bata.
Opo.
Oo.
Oh, eh, sinusubukan ko lang naman.
Nagulat nga lang daw yung labi.
Ah, mabuti naman.
Pero nag-enjoy po talaga ako.
Mabuti, mabait talaga tong apo natin.
Opo. Lola, sana po sa susunod kasama na po kayo, no?
Nga eh. Ito kasi si ate, may sakit eh.
Ako na naman.
<laughs> Ganda mo ngayon.
Gusto ko nga, kaya lang, siyempre, moments yun ni Divina.
Tama.
Fresh.
May lakad tayo. Pag mga lola, sa batis lang.
Hindi, Lola, sa susunod sama na kayo para ma-witness niyo yung mga kilig moments na.
Ay, hindi na, sa batis lang kami. Okay kami.
Ayo.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig at nadarama ang puso.
Hindi matay.
Hi, Alden! Hello, kung nanonood ka man.
Saan ba si Alden?
<laughs> Ingat ka dyan sa Dubai.
Hi, May.
Good luck sa show.
Hi, May.
Ala?
<laughs>
Alden, iuwi mo kami ng dates.
Lola. Lola.
Alden?
Lola.
<laughs>
Alden?
Alden ba yan?
Alden, kamusta ka dyan?
Okay naman po.
Nasa Dubai ka na, Alden?
Oo.
Kamusta yung show mo? Ano yung kinanta mo?
Siyempre, yung favorite natin.
Ano yun?
God gave me you.
Alden!
Show me how.
Nag-show ka na ba, Alden?
Opo, Lola po.
Kaya pala parang iba ng boses mo, malat ka, no?
Malat po. <coughs> Ubo po ako, Lola.
Ah, may sakit.
Opo.
Ingat ka dyan, Alden, ha?
Ingat!
Opo, mga lola.
Pasalubungan mo kami ng camel.
Enjoy!
Opo, salamat po, mga lola.
Laki nun.
Thank you po, mga lola.
Eto, Divina.